Ayan. Hello guys! Good afternoon Philippines and konnichiwa Japan and welcome back to my YouTube channel. Nagtataka kayo guys, nandito na naman kami sa labas. Kasama ko itong dalawa. Ngayon si Ayumi, maya-maya pa, mga 5. Ang dami kong dala. <laughs> May backpack. Alam nyo kung bakit? Kasi magtutumaro kami dito sa Hotel Trad Replay! Ulit. Ayan guys. Papasok na tayo. Nagkita na kami ni Ganda. Naghintay na siya dito. Ay, dito na Ganda. Ito guys, Trad Replay. Dito sa Osaka. Andyan si Laki. Pasok na tayo. Check-in na tayo guys. Sana walang music. Yan, pasok na kami. Check-in ulit ka. May gagala kami eh. Ping pong. Ay, may bibigay ako dyan. Check-in na tayo. Hinihintay na tayo ni Take eh. Irashaimase. <laughs>
逆です。
Irashaimase. Ano, hitotsu hiya onegai shimasu. Ano, akin na yan, may umiyagi ako kay Take eh. Kunin mo muna ito. Take-chan, ano, umiyagi.
ありがとうございます。私は。
<laughs> Ano yon? Para makapromo kami, makamura kami. <laughs> Discount to shite kudasai.
できません。申し訳ない。
<laughs> Dami discount. <laughs> Ayan guys, pero mura lang dito. Dito kami mag-check-in. Pang second time natin dito, no? Ganda. Second time. Yay. Balot na balot siya, oh.
Lamig eh.
Yan. Maraming foreigners dito naka-check-in, guys. Ayan. Maganda dito.
こちらに
Hi.
ご住所、住所と電話番号と下にします。
Ayan, kailangan mag-fill up ka, ah?
サイン。
Iji, yatte.
Eh?
Joshu to din mo banggo. Hi, Joshua, yatte. Akin na. Ikaw mag, ano. Kasi may hawak ako, may camera ako eh.
Ako na lang hawak.
Ikaw na, bilis na. Koko ne? Home address, oh. Go, go. Ay, sasabihin ko. Hindi. Yan guys, nagpipill up lang kami kasi magche-check-in kami ngayon. Sige na, sulat mo na dyan. Guys, so very polite yung mga staff dito, oh. Kasi madali siya maintindihan kasi may English, may kanji. So madali siya maintindihan pag mga foreigners yung mga nagche-check-in din dito. Ayan, oh. Very polite, mabait yan. Taki-chan no, ano, area sa siya de. Yay, mata to di guys. Hai, kage moraimasu. Hiya wa.
鍵です。部屋4、
Hai.
Ah, fourth floor kami guys. 4. Yung Ichi-san.
4階です。
Ichi-san, arigato.
はい。あとは、まあ、10時ですね。チェックアウト。明日の10 時。
Juji, chotto hayai no. Juji check out?
はい。
うん、わかりました。
一応それより遅くなると一応1000円かかるとかあるので、まあ、一応10 時で。
あ、そうか。Juji de demasu.
はい。
<laughs> わかりました。
あとは、フロント正面。こっちは23時に閉まるんで、うん。
はい。23 の夜。
うん。
あ、そうな。
閉まるんで、23時以降はカードリーダーね。
11 p.m. ang close.
このキーをあそこのカードリーダー入り口のところ、左側に預ければ開くんで。
うんうんうん。ああ、あ、あ、そっか、わかりました。
はい。ですね。
うん。じゃあ、それで。
はい。特に清掃もないと思うんで。
はい、ありがとうございます。
はい。
やったー、できました。Galing ko, no? Galing namin. Mo, ino. Arigato. Diyan, halika na. Pasok na kami, guys! Bye-bye! Saki-chan, dyan.
あ、カードキー、このカードキー。
Hairimasu. Eh? Ah, kadoki. Kono hajimete. Ko?
うん。
Onde wari?
そう。
Ah, ganun pala siya. Pa-second. Arigatou gozaimasu.
4階の一番手前だから。
Ah, hi. Arigatou gozaimasu. Yan, elevator na kami, guys. Hi! Yan, dito na kami, guys.
Mama sinasadya.
Ah! Kami sa loob, yay! Andito na kami sa loob ulit. Dito, patungan ng ano. May dala ako gandang ano.
Yung ano mo, Chanel mo, kalimutan mo sa counter.
Ay, guming, oo, arigato. Ganda. Guys, dito ulit kami. Mamaya na ulit update namin kayo kasi kami pa lang dito. Yung kasama namin na isa wala pa. Ilabas ko lang yung aming fruits. May dala kami eh. Guys, naghubad na kami ng jacket. Si Ganda, puro Nike. Model siya ng Nike. <laughs> Sponsor. Ang ganda ng mga ano niya, Nike niya. Parang wala akong Nike. Ayan ang aking second honorable mention, my son. Ayan, treat namin yan.
Congrats, G!
Treat namin yan sa'yo, G. Mag-i-enjoy tayo. Ganda o kanimo, siya. Mag-upload ko pala yun. I-upload ko na.
Huwag na, ikaw naman eh. Pati ba naman pera ng tao, iano mo sa YouTube?
<laughs> Tanananan. Kasi si mama mo, alam mo naman yung mama mo, G, eh, o diba?
Bakit nanalo siya ng loto?
Ayan, masarap mamaya kasi sobrang lamig dito mamaya. Mag-uupuro kami dito mamaya. Wala kasi siyang ano, no.
Nanalo ka ng loto, G? <laughs> Hindi.
Pabalons-balunin namin mamaya yan. Magbalon. Ganda! Maligo tayo mamaya. Magbalon-balon tayo dyan sa ano. Balunin natin yung, di ba shampoo? Magbalon-balon tayo. Ayun.
Eh, ikaw lang.
Ito naman, pong, kula mo naman eh.
Kala mo naman virgin.
Lagi yan siyang ganyan. Kahit mag-ungsin kami. Ah, excited! Ah, dito na kami ulit.
<laughs> Kasi masaya kasi kasama. Ano to? Eh, parang every year <laughs> yata na to ganda. Last December, nandito kami. Tapos, January, di ba? Hindi, last December 2019.
Hmm.
2019 nandito kami guys kasi katatayo lang ng hotel na to ngayon. 2000, anong 2019? Oo, 2019. Nandito kami, tapos 2021. Oo, January.
21 ngayon.
So, pang second na namin. Sakto lang, every year.
Year 2000 yun. Year 2000.
Year 2000 ba yun?
Kung nagpunta tayo dito.
Oh, the year 2000. <laughs> Kasi hindi ko na natatandaan eh. May ganun na talaga kasi minsan, alam mo naman, <laughs> mabata tayo, malapit na naman yung ano ko, birthday ko na naman. Babata na naman ako, ay! Ay.
OMG.
Oh, sige na. Kasi, pag natulog kaming apat dito, so kwentuhan kami ng kwentuhan, tapos daldalan, nagi-games. Meron kasing kwarto dito na double deck. Kung apat kayo, isang kwarto, dalawa sa baba, dalawa din sa taas, mga ganon. Eh, hindi namin mas pinili yun kasi mas gusto namin, nagkikitaan kami dito, kaya ito yung pinili namin. Ito yung mas comfortable sa amin eh. Yan guys. So, mamaya enjoy. Enjoy watching! Bye-bye! Kasama na namin sila yun dito sa Trad Hotel guys.
Dito yung ano.
Ulit-ulit. Saan tayo?
Diyan.
Dito? Halika na, G. Dito tayo. Kain muna kami. Hanap kami ng restaurant din. Update namin kayo mamaya kung ano aming kakainin. Gusto nila ng beef.
Ayan guys, yung YouTuber pala guys, libre dito sa hotel na to. Noted guys ah, yung mga YouTuber, kung sino lang yung YouTuber, halimbawa ako isa lang, ako lang yung libre, yung kasama syempre may bayad na yon. Pati yung mga influencer, social influencer, sabihin nyo lang, ipakita nyo yung account nyo, yun ipakita nyo lang libre guys, magtumaro doon. Yun yung sinabi sa akin kanina. Kaya ako libre ako guys. Ayan. Hihi. Libre. Pero ngayon kasi mga mura, pero marami pa rin tao ngayon. And guys, update ko kayo mamaya ha. Guys, <laughs> yung kasama namin <laughs> guys. Natatawa. Kasusuot niya lang ng kanyang heels, sinubad niya na, nagpalit na siya ng sneakers. Hindi siya sanay mag-heels. Sorry. <laughs>
Looking mo naman ako eh. Okay na.
Nagbihis. Bit-bit na yung kanyang heels guys. <laughs>
Ito guys. Tiis ganda.
Hindi niya kaya magtiis ganda. <laughs> Bit-bit niya tuloy.
Wala ko na ako.
Natatawa ako sa'yo. <laughs>
Wala ko na.
Omosiroi na, oma. Ayan guys, yung lakad niya, natural na. Oh. It's already 6 o'clock na. Past 6 o'clock. Andito kami sa Big Camera. Big Camera. Sa loob. Ito, grabe naman yung ano ng babae, oh.
Kaya nga eh, grabe. Wala mang pa-protection.
<laughs> Ang lamig-lamig, sanay kasi sila sa lamig eh. Guys, dapat pag namili kayo, may kasama kayong tagapigil bumili. <laughs> Bibili sana siya, oh. Pinigilan lang siya. Ako rin, bibilin ko na sana yun. Guha ko yun lang, 500 yun lang yung jacket is. Ang ganda. Buti nagpigil. Hanap na kami ng aming kakainan. Nandito kami sa, ewan kung anong ano to. Sa loob to sa nang Nambawok eh. Ito yung menu nila guys, oh.
Ang napili namin, ito. Yan. Sabi, ayan, order na kami guys. Ganyan. Dapat enjoy natin yung life. Good vibes lang tayo lagi. Uy, pakita mo ganda yung parehas tayo ng damit, oh.
これの300 が4つ。
Yan, see? Kita na.
ケーキの304 つ。
Ganun mo.
はい。
Oh.
以上で。
1 個だけよく焼い
はい。
<laughs> Ayan, parehas kami niyan, pati yung
て
かしこまりました。一つだけ。
pambaba.
はい。
Pati yung pambaba, yan.
で、あと 飲み物がコーラ2つと、
はい。コーラを2つ。ウーロン茶1つ。コーラとウーロン茶。はい。
はい、お願いします。
一つはお水でよろしかったですか？はい、失礼します。
ありがとうございます。
Onegaishimasu. Onegaishimasu. Yatta. Pag may mga lakad kami, si Ayo yung tour guide namin pagdating sa mga tren, kasi hindi namin <laughs> alam. Bobo kami dalawa pagdating sa tren, kaya wala kaming alam. Ano? Parehas lang yan. Grabe naman to. Yan, yoko. Yan, oishiso. Dito lang yan guys sa Namba Walk, malapit sa may sa Hotel Trad na aming tinutuluyan. Guys, nandito na yung order namin. Let's eat! Tadaikimasu! Umiiwas ka, G. Kala mo hindi ka maabot ng camera dyan. <laughs> Tadaikimasu! Yay! Kain muna kami guys ha. Mamaya ulit kasi marami pa kami gagawing ano, escapade. Bye-bye! Parehas na kami ng damit ni Ganda, oh. Yan. Tapos na kaming kumain. Shopping-shopping muna kami dito sa Namba Walk.
Window shopping.
Tapos nag-picture taking. Yung aming nagustuhan na damit, wala na. Ay nako. Ayun oh.
Guys, ang daming ano, ang dami dito ano, mga foreigners, mga gaijin, oh. Mga gaijin. Ang dami nila, oh. <laughs> Isa na to. <laughs> Ang dami nila. Anong lugar yan nila, no? Ang dami nila, guys. Talagang anuhan talaga siya. Tingnan mo, mga puro po foreigners. Mga wala kasing pasok. Mga nagtatrabaho yata to sa ano, may isa may sigarilyo pa, oh. May hawak pa. Natin na ano, i-try natin kung marunong silang mag-Nihongo. I-try natin. Mag-interview tayo sandali lang.
Huwag na.
Hayaan mo na. Sumimasen. Nihongo shaberimasu ka? Ano, nani jin desu ka?
インドネシア人。
Indonesia jin, Philippine jin.
フィリピン人ですか？
Hello, Philippines! Happy New Year, Indonesia. Hello, Happy New Year!
Like, comment, dan
<laughs> Your flag, flag, yeah! Indonesia, welcome. Happy New Year! <laughs> Bye-bye! Happy New Year! <laughs> Omedetou gozaimasu! Happy New Year! <laughs> Oh, see, nakakuha tayo ng video sa kanila. Oh. Ang galing ko, no? So, <laughs> ayan na sila, oh. Ayan na, oh. Ayan sila, oh.
ちょっと、
Oh, diba? They really appreciate the ano.
もう、早くしようぜ。もう、恥ずかしいわ。
Nahiya sila eh. Interviewin ko pa sana eh. Kung saan anong trabaho nila. Hindi ko na alam kung paano ko sila kausapin kanina eh.
Sumimasen. Nihongo shaberimasu ka?
ちょっと喋ります。
Chotto dake. Nani jin desu ka?
インドネシア人です。
Ah, mina ishu no?
そうです。
フィリピン人です。今、YouTube でアップロードするけど、みんな shout out, family, family.
はい。
Indonesia! <laughs> Shout out!
仕事
Yute, please subscribe.
はい。
はい、言ってください。Please subscribe.
Subscribe.
<laughs> Happy New Year!
何仕事？
Happy
え、何仕事してるんですか、日本で。
実例です。
Ha?
実例です。
Ano yon? I don't know. Yeah, I don't know.
溶接
The girl of Indonesia, same, same. Oh. In English, you don't know?
Huh?
In English?
English.
In English?
English.
Your work? Shigoto?
Hotel.
Ah, hotel. Housekeeper. Ah! Housekeeper. So ka. I know, I know. 難しいな、さっきのやつは。じゃあ、バイバイ。Happy New Year, everyone. Bye-bye. <laughs> O, diba guys, ang dami kong na-interview, puro mga gaijin, mga taga-Indonesia. Lahat pala sila housekeeper. Hindi ko naintindihan yung pagkasabi niya ni Honggo ganda.
なんて
Housekeeper para yon. Sabi ko in English. Ewan ko.
Housekeeper?
Hindi, iba yung pagkasabi niya eh.
ね。
Diba guys, kasi nahihiya sila. Ako talaga yung nag-ano. Kasi ang dami nila. Kininaro ako kung anong gaijin, anong jin sila. Kasi hindi naman natin alam kung saan galing na bansa. Kasi parang yung mga, pero hindi sila mukhang Pilipino talaga. Indonesia din pala. Pabalik na kami ng hotel guys. Tapos na kami Pokemon pang ano, pang vlog. Pang vlog yan. Tapos ano, si Ayumi bumili din. Si AJ, binilhan ko rin. Yun lang. May dala-dala na kami guys. Tapos na kami. Yan. Please, dito po kayong mag stay sa hotel na to. Yan. Ito ko yung disyo. Yan yung room namin. Bye-bye. Hi, hello. Welcome back. Tapos na kami mag shower.
もう一回撮って。
Tapos na kami mag-shower. Kaya lang guys, may nakita akong ano, nakakatakot pala dito sa fourth floor. Merong ano, merong <laughs> natatawa talaga ako. <laughs> Merong si Sisa, naliligaw si Sisa, nangangain ng ano, strawberry. Patingin ng strawberry yung kinakain mo, Sisa. <laughs> Baliw.
Ano yan? Ah,
Nakita si Sisa.
めっちゃ楽しそうやん。
Natatawa siya tsura natin mo, Benji. Ayan na, mag-i-insta na si Ayo, oh. Totoo. Mag-i-insta na siya. Tama na yung video ko. <laughs>